Dahil nga ayaw naming masabihan na mukhang hindi kami nagpapalit ng kurtina, ay naisipan na namin magpalit ngayong araw. Team Gray and Cream muna tayo ngayon, 'di ba? Ang ganda rin pala nito, pero sobrang ganda rin itong mocha na to na nabili namin, 'di ba? Ang tagal namin yan na hindi <laughs> pinapalitan. Kaya naisipan namin na magpalit ngayon ng dark gray muna para maiba naman. Kasi lagi nang nakikita ninyo sa mga video ko yung Team Mocha na yan, kaya pinalitan na namin itong gray kaysa naman intayin ko pang mag-comment kayo na palit-palit din ng kurtina. <laughs> At ang ganda guys, grabe, nabili ko lang yan dito. Sobrang mura. Ilalagay ko nga pala yung link dyan mamaya sa comment section para naman pag kung gusto ninyo eh maka-check out din kayo. Tatlo na yan ha, magkakasama na yan. Package na yan, tatlong yan. Ayan, makakapili kayo. Sobrang daming available color nito. Ang daming combination na pagpipilian ninyo. Pero available din yan sa isang piraso kung gusto ninyo. Sobrang mura lang nito, 'di ba? Sobrang ganda. Kapag ka bumili ka sa labas or sa mall, yung isang piraso niyan sa mall, naku, napakamahal. Pero ito tatlong piraso na, napakamura mo lang na mabibili, 'di ba? Ang ganda rin naman, kita nyo naman, 'di ba? Mukhang sosyal, mukhang mamahalin din, saan ka pa. Ang laki ng matitipid talaga ninyo kapag ka dito sa ganito kayo bibili mga guys. O ayan, 'di ba? Ang sipag natin ngayong magpalit ng kurtina. Ang sarap din pala sa mata ng ganitong kulay gray and cream. Pero alam nyo guys, sobrang daming available color. At ito guys, maaliwalas lang, 'di ba? Ang sarap lang sa mata. Ayaw ko din kasi nung mga kulay na kulay na kunyari pulang-pula, dilaw na dilaw, asul na asul, berdeng berde. Dito na muna tayo sa aesthetic color kasi maaliwalas, masarap din pala talagang tingnan sa totoo lang. Hindi dahil aesthetic siya. Kita nyo naman, o diba, tuwang-tuwa, enjoy na enjoy ako. At ngayon sa wakas, iba na, oh, mababago na yung background ko ngayon pagbibideo. <laughs> Hindi na kayo magsasawa doon sa Team Mocha. Iba na yung makikita ninyo ngayong araw. Ang ganda sa totoo lang, aminin nyo, oh, di ba? Kaya kung gusto nyo guys, pili kayo ng ano, six feet nga pala yan, yung haba nito, six feet, saktong-sakto lang, di ba? Ang ganda pag six feet kasi yung five feet parang bitin. Na-try ko na yun guys, dati na-order ako ng isa. Kaya ngayon alam ko na six feet yung saktong-sakto sa mga ganitong klase ng bintana, di ba? Sobrang ganda, ayan. Kaya kung gusto nyo, naku, pili na kayo ng favorite color ninyo. Available to guys sa maraming sizes, may six feet, seven feet, and eight feet. Makakapili kayo kung ano yung gusto ninyong haba at kung ano yung haba na kailangan ninyo sa mga bahay ninyo. 'Di ba? Sobrang ganda. O ayan, ang ganda ng araw natin ngayon. Kaya kung gusto mo, check out mo na din.